Kuya? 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 Okay ka lang? Kuya! Tulong! Tulong! Kuya! Kuya! Kuya, okay ka lang? Kuya! Kuya! Okay ka lang?
Kasama si Lola at Joanna sa kwarto ko. Alam mo, tutuwa ako kanina habang pinapanood ko sila eh. Inatake na naman si Lola kaya hindi niya maalala si Joanna. Pero ang sabi ni Lola, kahit wala siyang maalala, nararamdaman niya sa puso niya. Tapos ngayon, inaalagaan ni Joanna si Lola.
Natutuwa ako na okay na sila.
Thank you, Inna. Kung hindi dahil sa'yo, hindi mabubuo ulit ang pamilya namin. Hindi kami mapapatawad ni Lola.
Yan din naman ang hiling ko para kay Lola eh. Yung maayos kayo. At yun din naman ang pangarap niya. Saya ko na buo na ang pamilya ni Lola. Yun din naman yung pangarap ko para sa kapatid ko eh. Yung lumaki siya, na nandyan si Mommy at si Daddy. Pero alam ko naman di na mangyayari yun.
Inna, hindi naman kayo nag-iisa ni Lola. Pamilya mo rin kami.
Eh, ate!
No, no.
Ate,
Bakit? Okay ka lang?
kita ko daddy.
Ha?
Nakita ko daddy. Na, napanaginip ko siya.
Ano kayang ibig... Ah, oo nga. Muntik ko na makalimutan ngayon pala yung anniversary ng Manor Restaurant. Kaya siguro nagpakita si Daddy sa panaginip mo.
Hmm. Eh, punta tayo, Mana, tapos visit tayo kay daddy.
Sige. Okay, asikaso ka na.
Samahan ko na kayo, Inna.
Sige. Oh, prepare ka na.
Ma, I don't think he's here.
Baka dumaan siya dito. Ah, excuse me. Nakita mo ba ang lalaking to?
Ah, oo. Siya yung lalaki ng hina dito kanina.
Nasaan na siya?
May nagdala sa kanya sa clinic eh.
Saan?
Dati kami nagsiselebrate kahit simple lang. Pag anniversary ng Manna Restaurant.
Baka kaya siguro nagparamdam siya sa panaginip ni Mama kasi nakalimutan ko yung anniversary ng Mana eh.
Huwag nang isipin yun, Nico. Malapit na naman tayo sa Mana Restaurant. I'm sure maintindihan niya ng dad mo.
Halika na!
I don't like it here!
Ano ba, Amy?
Ah! What the heck? Mom, look ano tinapakan ko! This is so annoying!
Amy! Amy, will you calm down? Saka mo na problemahin yung sapatos mo pagkatapos nating makuha ang Tito Tony mo. Let's go! Ayusin mo nga yung sarili mo, Amy. This is not the right time sa pag-iinarte mo.
That's it. I'm going back to the car.
Amy!
Daddy!
Ano nangyayari sa'yo?
Kita ko dati, punta ko sa kanya.
Ha?
Eh, Daddy!
Teka, teka!
Daddy!
Nono!
Ano?
Nono! Nono!
Nono! Nono! Okay ka lang? Ha?
Ina! Anak! Bumalik ako dito para hanapin kayo. Oh.
Totoo ba to? Oo, nananaginip lang ako.
Ito, ate. Sabi ko sa'yo eh.
Pa pa paano nangyari to? Ha?
Mahabang kwento. Ang importante, kailangan natin umalis dito.
Sa kotse ko na po, Tito. Let's go. Nono.
Magkapang man ng walang hanggan, di man agad ngayon,